Hanap mo ba ay cellphone para sa bata, Vivo Y sixteen? Ang magandang cellphone para sa mga kiddos, bukod sa maganda na, matibay pa. Tiyak na magugustuhan ito ng mga anak nyo, promise, subok na namin ito.
Ayan. Ayan. Hmm.
Naka-English na po, te.
Mm, ayan.
Oo nga, no.
Hmm, na?
Mm, okay na.
Dito mo lang siya i-off. Off ko na ha. Tapos full charge mo na lang siya.
Mm, sige po.
eight hours full charge ha.
Oh, sige. eight hours. Uh.
Mm, straight.
Mm.
Ayan.
Ayan guys. Bumili tayo ng cellphone ng bata.
Mm.
Mumurahin lang para pag nahulog niya, hindi kamot sa ulo. Ang brand nito guys, Vivo Y sixteen. As low as, magkano lang to? Makukuha nyo lang sa price na three nine
Ayan. Yan yung accessories niya.
with complete accessories. Dito lamang kay Ate Jo sa one one.
Ah, B twenty-five pala sa iyo.
Uh,
Natandaan na kita.
<laughs> tandaan mo na po.
<laughs>
<laughs> Ayan po si Ate Jo.
Dahil ikaw yung nag, uh, ano ng B twenty-five ko, di ba?
Hmm.
Yun yung pinost ko.
Opo.
<laughs> Natandaan na kita.
Ayan, at marami na rin akong nakuha dito na mga gadgets tulad ng ano, stabilizer na hanggang ngayon functional pa rin.
Go.
Ayan. At yung cellphone ni Missus Vivo din, at itong ginagamit ko ngayon Vivo din. So sulit talaga dito guys kay Ate Jo. Alright.
Ah, bisibuhan ko lang.
Hmm.